Welcome to Northern Samar, mga boss. Ayan o, karating lang natin dito ngayon, alas 4:48. So, nandito na tayo sa Northern Samar. Umalis tayo ng Liloan, alas 11:30 kaninang umaga. So, ngayon lang tayo dumating, gawa ng traffic tsaka lubak-lubak sa Samar, daming one-wayhan. At yan ang ating mga pasahero, papasok na sa loob, magbo-boarding na sila. So, walang ibang CUL dito, tayo lang. Ay, meron tayong katabi dito na isang bus, Tintintal. Ayun. At ito, maraming mga sasakyan. Kaso, ang problema natin ito ngayon, wala pa tayong barko. Hindi tayo umabot sa umalis ngayon na Saint Rafael. Kaya maghintay pa tayo ng anong oras na makasakay, makatawid. Waiting lang tayo dito. So, thanks God tayo, safe travel. Eh, dami kasi nating dinaanan kanina. Dumaan tayo ng Abuyog Terminal, Tacloban. At nag-pick up ng ibang mga lugar. Ang galing sa Liloan hanggang sa Saint Bernard. Tsaka ano, Hinundayan. Kaya medyo matagal ang biyahe natin pagdating natin dito. So, ayos lang yan. Nandito na tayo. So, ayan mga boss, ingat-ingat na po tayo sa ating biyahe. Time check natin is alas 8 ng umaga. Ayan, shout out tayo dito kay Philtranco Boy na si Boss Munis. Oh, ayan, at maglo-loading na tayo dito. Ngayon pa lang tayo sasakay sa barko. Dumating tayo dito kanina alas 4 madaling araw. At shout out din tayo dito sa tropang Silver Star. Oh, ayan. Ngayon pa lang tayo sasakay ng ferry boat. Tayo lang ang CUL dito. Ayan.